Oh, kahit saan may toilet. So, pag naiihi ka, hindi ka na maghahanap pa ng toilet. Ay, oh. At ang ganda ng paligid, oh. 'Di ba? Ang ganda ng mga puno. Ayan. Isa siyang way of life daw. Ayan, way of life. So, keep it out, sabi niya. Ayan, ang sabi niya, asobi ni korareta minasama e. Asobu mae ni kondeiru bai wa shite iru toki ni asobo ne, sabi niya. Sa mga kodomo, ayan, oh, maghugas ng kamay. Asobu toki ni wa dekiru dake hanarete asobo ne, minna asonda ato wa shikkari te o arau ne. O, di ba, meron pa. Bago daw sila kumain ng obento. Oh, ito naman ay parang ginawang dragon. Ayan. Ayan, oh. Ang cute ng pagkagawa. <laughs> Para sa mga bata, eh, matutuwa sila. Ayan. Pwede silang pumanik doon. Ayan, dito tayo sa tuktok para makita natin ang buo. Ayan, oh, pwede silang mag-ano doon, oh. Ayan ang paligid. Dito hindi ka mawawalan ng kukuha ng larawan. Dahil talaga naman pong napakaganda ng park na 'to. Sobrang luwag. May kanya-kanya pang ano, tawag dito, yung lugar. Lugar ng mga bulaklak, lugar ng mga bata, lugar ng pagkain, lugar ng pwede kang mag-yakiniku or barbecue. Sabi nga ni sa atin, barbecue. Ayan. So, pupuntahan na natin ang aking apo.
Merong mga